Yo, yo, magandang hapon sa lahat mga brother. Kakatamad yung panahon ngayon. So yan, may nabuo tayong bagong, guys, mapapansin nyo ba? First time namin palabas ng ganitong profile. So bago namin nahulma to, may nahulma kaming isa na <laughs> sablay. Ito yung una. Masyadong malapad. Kaya hindi na tinuloy. Ito yung unang nagawa. Pangalawang nagawa, ito naman, yan, guys. Ito naman kasi hindi naman dapat ito gagawin. Yan, ito hindi naman dapat ito gagawin. Yung bakal kasi niyan, Willys yan mga brother, yung maraming bulutong. Yung bakal kasi nito, muntikan mahulugan <laughs> sa paa si Master Labok. Kaya, ayun, ginawa niya na. Ito, sige, gawin na para hindi na makadisgrasya yan. Ano. Available to mga brother. Ito, Philippine Deer Antler. Ito naman Japan. Ito micarta. Talas to mga brother. Ito naman buto ng panga ng usa. Belt loop. Pure Marabical. Walang pintura yan. Ito meron. So yan. Ito sungay ito. Sungay ng kalabaw ito. Skills niya. Yung finger groove andito sa hulihan, dito sa kay MK. Itong available natin andito. Ano. Dun ito naka brass fittings, yun naka rivet, naka pins ng copper. So yun, kung may kakagusto dyan, PM na lang kayo. And yun, kay Sir Mike. Let's go, napakatalas nito mga brother. Napakasimple lang tingnan pero sumablay pa rin kami. Yun na nga yung sinasabi ko na hindi kami perpektong maker mga brother. Talagang may pagkakataon na kailangan namin umulit para makuha yung tama.
So yun, Sir Mike, okay na. Ito available yan kung gusto nyo. PM na lang kayo. Full tank, tinira ng <laughs> ganitong handle. Hirap din pala. Kaya mapapansin nyo, hindi pantay yung ano, kasi yung sungay ng usa hindi rin pantay. So yan, magkaiba talaga yung sungay mga brother. Ito usa to ng Pinas, ito sa Japan galing yung sungay. So yun. Okay na. Thank you mga brother.